What's up mga ka-homies? Isa sa mga madalas kong marinig dati sa mga pumapasok sa loob ng seminaryo ay ang linyang ito. Sinusubukan ko lang po muna kung para ako sa pagpapari. Kahit na tama naman ang kanyang sinabi, magandang masubukan ang buhay seminaryo para malaman kung sadya bang para talaga sa pagpapari ang isang tao, may kaakibat din na bahagyang epekto sa kaisipan ng ibang mga nagnanais pumasok sa seminaryo. Minsan kasi napapansin ko sa mga seminarista na hindi nila masyadong sineseryoso ang seminary formation dahil sa isip nila eh sinusubukan lang naman. At dahil dito, madali din para sa kanila ang lumabas o hindi magtuloy. Ito kasi ang madalas na epekto kapag gusto lang natin subukan ang isang bagay. Sa oras na hindi natin magustuhan ang ating dinaraanan, madali para sa atin ang, ang humanap ng ibang opsyon. Kapag nahirapan ng kaunti, iiwanan na natin ang ating ginagawa. Kaya siguro marami rin ang mga hindi nagtatagal sa relasyon dahil sa sinusubukan lang nila. Pero nasaan ang commitment? Nasaan ang debosyon? Nasaan ang paninindigan? Ito kasi ang hinihingi sa atin ni Jesus. Ang pagsikapan natin na tahakin ang makipot na daan patungo sa langit. Hindi natin tatahakin ang landas na ito dahil gusto lang nating subukan, kundi dahil kailangan natin itong pagdaanan upang maipakita natin sa Diyos ang tunay nating kagustuhan na makapasok sa kanyang kaharian. Manindigan tayo sa ipinahahayag nating pananampalataya kahit pa mahirap minsan sundin ang yapak ni Kristo na ating sinusundan tulad ng paninindigang ipinakita sa atin ni Jesus. Pinatotohanan niya ang kanyang pagmamahal sa atin hanggang sa libingan. Ang buhay Kristiyano ay buhay ng pagtaya sa buhay pagmamahal na ipinakita ni Jesus. Hindi tayo nagiging tunay na Kristiyano kung ang dahilan natin ay gusto lang nating subukan dahil hinihingi sa atin ng buhay Kristiyano ang isang tuo, totoo, buo at maalab nating tugon na hindi kailanman mapapawi ng kahit na anong krus na maaari nating harapin at pasanin. Mga kahomis, magandang matularan natin ang paninindigan at pagsusumikap ni Jesus bilang tanda ng kanyang pagmamahal. Ito kasi ang magiging huwaran natin ng paninindigan natin sa ating buhay bilang pari, madre, o may asawa, o kung ano paman. Ito rin ang magiging daan upang matahak natin ang pinto ng langit nang hindi naliligaw. Hanggang sa muli, mga kahomis.